Sa'yo, sa loob ng 6 months, sa'yo lang ako. Kaya nga sinasabi ko kay Kip, kahit nalaman ko yung inuwi ka nga dito, hindi ko nga ginagawa.
Masama kasi ng loob ko sa'yo nun eh. Alam ko pakiramdam ng niloloko eh.
Kaya nga, naiintindihan naman na kita na gano'n din.
Pinabayan lang eh. Eh, ba't ganun?
Kinaya, bakit kaya ko ba?
Tropa ko pa din. Ang ina mo naman.
Mapipigilan
Kaya mo yung...
Ang lakas ni Khifer, Michael, alam mo yan.
Kahit kung ba din niya yan, gawin niya yung gusto niya.
Alam mo yan. Hindi ako makakareklamo kasi wala akong pera.
Wala akong pakialam kung kailan yung chinat mo ko kahit nasa akin ka, pinaalam mo kung nasan ka.
Parang galit kasi ako sa'yo.
Ba't di mo ako sinabihan ng gano'n?
Diba?
Ako yung kakampi mo dun eh.
Lahat lang kita kasi pagiging kakampi, meron naman di ba, di ba?
Wala naman dito eh. Kakampi mo ako eh.
Hindi ko naramdaman sa'yo yun eh. Kasi nga, di ba, pinili mo ako eh. Hindi niya kami pang ano yun ah. Kahit hindi ko naman ginagalaw eh.
Ano yun na inisip mo?
Hindi ko naman ginalaw yung babae mo, di ba? Hindi ko siya kasi hawakan yung buhok na hindi ko ginawa eh. Kasi anak ko, wala din siguro alam yung babae, di ba?
Oo, kahit na, bakit na ikaw alam niyo yung dalawa eh. Alam niyo yung ginagawa niyo eh.
Alam ko nga, pero ano ba sinabi ko sa'yo? Pinilit na ako. Nagayat tutulog.
O, magsasampa tayo ng kaso ha? Saan nangyari?
Sabi sa'yo.
Anong isipin mo, naisip mo yan?
Yun nga, yung sa tropa niya yun. Tapos, parang attempted lang, hindi nga inano.
Saan sa tropa niya?
Hindi nga tinuloy kasi nga, nagmakaawa na ako sa kanya.
Kay Jando, di ba? Ayun yun sa Batangas, kay Jando. Tapos, ano, saan yung next?
The next time, yung sa kotse na naman.
Saan sa kotse?
Kotse na, eh,
Saan sa lugar?
hindi ko na alam kung saan yun.
Pangatlo.
Ayun na yun.
Sabi mo tatlo.
Pangatlo na, yun nga yun eh. Pinipilit niya kasi nga, pinipilit niya kasi hindi.
O, pinipilit mo pero may nangyari, di ba?
Ay, nangyari ngayon, anong magagawa ko? Malakas nga, Michael. Kahit ikaw ginagawa mo sa akin yun eh.
Hindi ko ginawa sa'yo yan. May lambing yun sa akin. Hindi kami pareho.
Arestado nga siya.
Magsasampa tayo ng kaso.
Magagawa.
Ilang beses kita pinilit sa ganyan? Pinigilan.
Diba, kaya nga ako sumama kasi nga, sinasabi nasa 3K, magkasama pa sila ni Sam noon. Sinabi pa nga ni Sam, si Sam pa nga daw magbibigay.
Pag-uwi ko sa bahay yung kanina, doon na lang po agad ako narekta.
Hindi yung mga dati pa, wala kang subpoena, o hindi mo alam na kinasuhan ka?
Wala po. Wala po, wala. Wala po. Ay, hindi ko po alam.
Dahil nagpalipat-lipat ka ba ng bahay?
Minsan po kasi nasa event ako, mag-show, magsasayaw sa mga iba't ibang event.
Oo. Oo.
Kaya po wala po ako sa bahay namin.
Anong ano mo sa mga fans mo kasi sobrang dami yan? Anong bilin mo sa kanila?
Sa lahat ng mga nakasuporta sa akin, kahit ganito man yung nangyari sa akin, eh, sana nandiyan pa rin kayong lahat para sa akin, siyempre. Malalampasan ko rin ito, siyempre. Pray lang kay God. And yun, dahil din sa suporta ng magulang ko, at siyempre sa girlfriend ko, nag-shoutout din. Sa ano, girlfriend ko, si Sabrina, salamat sa palaging pag-unawa sa akin, siyempre sa magiging anak ko, malalampasan din namin to. Sana maayos na para sa panibagong buhay na tatakin.
Yung bang babae, nagkaroon ka ba ng pagkakataon na kausapin o before nangyari sa ito?
Pumunta po ako sa bahay nila. Pumunta po ako sa ano, kaso hindi po nakikipag-usap sa akin.
Anong bilin mo sa kanya? Anong mensahe mo sa kanya?
Sana ano, maayos na to, ma-reglo natin to.
Pero aminado ka naman.
Oh, hindi
Oo. Ah, hindi ka aminado.
po ako dapat mag-comment sa ganyan, sir. May ano po ako.
Ah, okay. Natoni ka naman. No? So, ayaw mo sabihin kung may nangyari o wala. Oo. Ano? Ano ka ba? Rapper ka ba?
Dancer po. Opo, dancer.
Dancer ka. Kaya pala nung kumakanta ka dun, hindi mo makanta na maayos, ano?
Comedian dancer.
Komedyante ka, no? Ang dami mong follower, no? But sige. Yun lang bilin mo. Oo.
Salamat po sa inyo lahat.
Okay, thank you.
Sikat na vlogger na si Khifer Brosse, himas rehas matapos di umanong manghalay. Himas rehas ang kilalang vlogger na si Khifer Brosse na meron ng 2.4 million followers sa Facebook at 1.7 million subscribers sa YouTube matapos itong makasuhan ng panghahalay. Nito lamang January 4, 2023 ay hinuli ng mga miyembro ng PNP Cavite ang vlogger na ang pangalan sa totoong buhay ay Daniel Tambulugan Butas sa bisa ng warrant na inilabas ng korte. Labis na ikinalungkot ng kasalukuyang partner ni Khifer na si Sabrina Paula Velasco ang nangyari, lalo na't kasalukuyan pa siyang nagdadalang tao. Kaya mo yan, baby. Nandito lang ako palagi. Magdasal ka palagi para sa ikakabuti ng lahat. Kaya mo yan at mahal na mahal kita. Ingat sa loob. Sana matapos na itong lahat. Sabi ni Sabrina sa kanyang Facebook post.
Matatandaan na noong nakaraang taon ay sinubukan ni Khifer na humingi ng tawad sa kanyang biktima, ngunit tila itinuloy pa rin nila ang pagsasampa ng kaso laban sa vlogger. Ang biktima ni Khifer ay di umano'y isang minor de edad na partner ng kanyang barkada. Gusto ko lang ding manghingi ng tawad sa kulot na jowa ni Michael sa nangyari. Pinagsisisihan ko na ang lahat ng nangyari. Sana mapatawad niyo akong dalawa. Naawa na ako sa mag-ina ko. Ani Khifer. Pinagsisisihan ko na talaga. Sana bigyan mo ako ng last chance na ipakita sa inyong dalawa na pinagsisisihan ko na ang lahat. Humihingi ako ng awa para sa kapatawaran niyo sa akin, para na lang sana Kel kay Sab at sa anak namin. Sobrang lutang ako, walang tulog, walang kain dahil sa nangyari. Dagdag pa niya. Kung mapapatunayan na nagkasala siya ay maaaring magtagal ng maraming taon sa likod ng marehas si Khifer. Nagpakita naman ng suporta ang mga fans ni Khifer sa kanya. Kaya niyo po yan. Laban lang po. Basta wag lang sumuko. Andyan lang po ang God sa inyo. Binabantayan lang kayo. Pray lang po kayo. Kaya yan. Sabi ng isang fan. Nagpakita rin ng suporta ang kanyang partner na si Sabrina Paula Velasco kay Khifer Brosse. Sa kanyang post, ipinakita ni Sabrina ang todo niyang pagmamahal sa kanyang partner kahit na inaakusahan ito ng paggawa ng masama sa isang minor de edad nilang kaibigan. Kaya mo yan, baby. Nandito lang ako palagi. Magdasal ka palagi para sa ikakabuti ng lahat. Kaya mo yan, baby, at mahal na mahal kita. Ingat sa loob. Sana matapos na itong lahat. Ani Sabrina. Sa isa namang live video ay humiling si Sabrina Velasco ng dasal sa kanilang mga fans para kay Khifer Brosse na hindi malaman kung makakalabas pa ba ng selda. Kasalukuyan pa namang nagdadalang tao si Sabrina ngayon. Hindi nito mapigilan na maging emosyonal habang ipinaparating sa mga netizens ang mensahe ng kanyang partner na nakilala dahil sa kanyang personalidad at mga prank. Nandito kami para kay baby. Andito kami para sa kanya. Ani Sabrina. Ibinahagi rin nito na kasalukuyang hawak ng General Trias City PNP ang vlogger. Nangako naman si Sabrina na magbibigay siya ng update tungkol sa mga posibleng gawin nilang hakbang upang mapalaya ang vlogger. Hinihingan pa namin ng komento ang nagsampa ng kaso laban kay Khifer Brosse, ngunit wala pa itong tugon hanggang sa ngayon. Narito ang buong pahayag ng partner ni Khifer Brosse na si Sabrina Paula Velasco.
Sa ano, ayun nga sa kaso niya, na inaharap ngayon. Gusto nilang iparating sa inyo guys na ano, na pinagsisihan niyo, ayun, na ipagdasal niyo siya, na sana ano, andyan kayo sa kanya ngayon kasi kailangan niya ng suporta, kailangan niya ng ano sa kanya sa ngayon kasi sobra din kaming nabigla kasi akala namin okay na yung ano, okay na yung nangyari. Kaya sa ngayon humingi kami ng dasal sa inyo, ng suporta na malagpasan namin to sa ngayon para din sa ano, sa baby namin. Ayun. Sana maging okay na din yung lahat. Alam ko naman na ano nga din yung nangyari, pero andito kami para kay baby, andito kami para sa kanya, andito kami yung pamilya niya, pamilya ko. Ayun. Sana andyan din kayo para sa amin. Kahit ganito yung nangyari, sana andyan pa din kayo, andyan pa din yung suporta niyo kahit ganito na nga. Ano na yung pangalan niya sa ganito. Nasira yung pangalan niya sa ganitong sitwasyon. Iniling sana maging okay na din yung lahat, maareglo yung ano. Pero sa ngayon, sa loob muna siya, dun muna siya, habang inaayos namin yung ano niya, yung kaso niya. Dun muna siya sa loob habang inaano namin yung ano niya. Kaya, ayun guys, pasensya na hindi ako makapagsalita ng maayos kasi nabablangko din ako, wala pa ako sa ano. Kasi nabigla lang din kami kanina. Kaya ayun.
Naka, ano siya ngayon sa ano, sa Gentry Malabon Main, sa kulungan, ayun. Gentry Main Police Station sa Malabon, ayun, doon siya nakaano ngayon. Doon siya na detain, ayun. Sa ngayon guys, okay naman siya dun. Okay naman yung ano dun. Okay naman siya. Pero, ano, pero sana maging okay siya dun. Maging maayos lahat. Maging hanggang sa maayos yung ano niya. Kaso niya, maging hanggang andun siya, maging okay siya, maging malusog siya, maging ano, healthy. Sana maging okay siya dun. Ayun lang naman hinihiling ko sa ngayon. Maging okay siya dun sa loob. Pero okay naman yung mga tao dun na ano ko naman. Kasi, ayun guys. Di ano pa? So ayun guys, ayun lang, update ko kayo ulit bukas kasi pupunta ako dun ng maaga. Dadalawin ko ulit siya. Bale, araw-araw ko pupunta dun sa kanya kasi mag-atid ako pagkain. Bibisitahin ko din siya, kakamustahin ko din. Siyempre, para makita niya din si baby. Ayan. So, ayan. Thank you sa mga taong nandyan pa din para sa amin sa ngayon. Sana pagdasal niyo kami maging maayos na to lahat. Ayun lang.
Go.
Good evening po. Ako po si Police Lieutenant Colonel Jose Asnon Aparato Jr., ang nakatalagang Acting Chief of Police ng General Trias City Police Station.
Okay, sir, pakikwento ho yung pagkakahuli.
Kanina po, humigit kulang na 12:30 p.m. ay nag-launch po tayo ng manhunt operation against wanted person. Ito po ay pinangunahan ng ating Chief Warrant ni si Police Chief Master Sergeant J. Ilagan at Police Staff Sergeant John Leo Francisco, kung saan nahuli po nila ang Regional Most Wanted Person na may kasong rape na ang pangalan po ay si Daniel Butas I. Tambulugan alias Khifer Brosse. Sa pagkakalam ko po, ito po ay isang sikat na vlogger. Siya po ay naaresto kanina Siya po ay residente ng Section 2, Block 8, Lot 12, Sunnybrook 1, Barangay San Francisco, General Trias City, Cavite. Okay? So, ang kaso po niya ay rape at ngayon po siya ay nakakulong sa aming custodial facility dito sa General Trias City Police Station. Ito po ay siya inaresto sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng presiding judge.
Kaso nito, ba't po siya may kaso?
Ito po ay nagugat ng nasa last year sila ay magkaibigan nitong biktima na kung saan ginahasa daw umano nitong ni Daniel Butas Itambulugan ang biktima ng last year mga buwan ng July.
Bale, ito po, ano po ba itong victim? Adult na po ba ito?
Ito po yung adult na actually 20 years old. Siya po ay residente ng Bautista Dasmariñas sa Cavite. Eh, nagtataka nga po ito nung kinausap ng warrant ko ni Sergeant John Leo Francisco. Nagtataka daw itong ating wanted kung bakit kinasuhan daw po siya dapat na magkaibigan sila.
May ilang beses daw po ni-rape?
Apat na beses daw pong na-rape itong biktima natin na 20 years old.
Within last year.
Paano sir at saan daw ginanap?
As to details ay hindi ko pa po masyadong alam yung detail kung saan. Pero ang biktima po ay residente ng Dasmariñas Cavite.
So, paano po siya naging regional level na wanted?
Dahil po sa bigat ng kanyang kaso na rape, kung bakit siya ay naging regional most wanted person.
During the arrest po, payapa naman po siya, pumalag po ba siya?
Payapa naman po siyang ano ngayon na sumama sa ating kapulisan nang siya ay naresto kaninang hapon.
So nabigla siya, sir, dun sa...
Oo nga po, nagtataka po siya kasi kumbaga magkaibigan sila. Eh, bakit kinasuhan daw siya ng rape?
So, di naman
Actually, nandyan sa baba, pwede nyo naman pong kausapin para malaman nyo rin po yung detalye.
may consider na parang nagtago, di naman po.
Ay, hindi naman po.
So bakit siya nagpalit ng pangalan, sir? May binanggit ba sa'yo?
Wala naman po siyang binanggit na kung nagpalit siya ng pangalan. Ang alias lang natin sa pagbablog niya ay itong si
Keeper.
Khifer Brosse.
Khifer Brosse. Just want,
Ano pong sabi niya?
wala naman po.
Tahimik lang.
Oh, nakita ko naman siya kanina dyan sa baba, kausap ng aking mga warrant. Anyways, nandiyan naman siya.
Pero may nangyari din sa kanila, no?
Meron.
Inamin naman niya.
Meron. Meron. Apat na beses nga po. Alam mo naman eh, siguro i-edit niyo pa naman ito eh, di ba? Eh, baka gusto niyo magkapera.
Ah.
Hindi natin alam. Tanungin niyo lang siguro. Just samahan niyo sila, Sir, ano na yan, Noche.
Bakit na dito? Dito ka rin.
Mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga susunod na video updates. Maraming salamat po.